Ah, magandang hapon po. Nandito po ako ngayon sa Morong Bataan. Ah, nagbanding po kami ng aking ah, asawa at anak, ang aking bayaw, ang aking mga kasis, kabrad. Nandito po kami sa tinatawag lang ah, ah, Strand Beach. Sige po, pupunta na po kami. Umpisahan ko nang magtampisaw sa dagat. Pinangunahan ni Inday Badiday. Ganda po yung lugar na to. Pumunta po kayo rito, subukan nyo maligo. Hindi naman ako kamahalan to. Kain-kain ng bulsa. Ito po, ang ganda ng buhangin nila dito. Ang puti. Ayan. Maliwalas, sarap ng hangin. Yan po, oh.